Mga Kalingap, supportahan niyo po Kalingap Mick, ah, ambassador po ng ah, landing pad sa Davao. Yan, supportahan niyo po siya para mas mapalawak pa po ang ating ah, programang Lingap sa Mahirap. Thank you po!
Maraming salamat sa Kalingap Rab.
Tayo'y nagmamasid sa ating kapaligiran. May mga matatandang naglilimos sa lansangan, hirap sa paglalakad sa init ng haring araw, nakadudurog ng puso pag sila'y masilayan. Bahay na tagpi-tagpi at bubong na butas-butas ang tirahan ng lolo at lolang kawawa. Minsan ay nagugutom at may karamdaman. Bakit nga ba naging ganito kanilang buhay? Pag-ibig at pagkalinga ang ating ialay sa mga matatanda.
Duha ni mong balay sunod. Ato i-arrange ba?
Asa man niyang katri dapit diha daw.
Dali daw.
Oh, daraihang ko ano. May ala banig, nara pa banig, isang atsa na banig ug unlan kay sulod pa man tong kuan. Dara na ato ni arrange ron nay, dara na imuhang unlan. Palit mig tsinilas ni mo ron na. Ah, ito isukod sa mong tiil ron nay ha.
Asa na kuno mo pauli. Nanguta na matuguan ba kay kining kining taga bugas ba? Asa daw mo? Layo na ko yan. Asa kay di mo pauli?
Sa kanimong ala poblasyon.
Yun.
Sa ninay magamit nimo ninay, masinako-sako.
Oh.
Sunod na ato na yung arrange na.
Mga kuan man kuno mga mga sinina ng mga
Nanay, nakay bagong sinilas nay. Ali nay, sukod daw ninay.
mga sinina na nga kuan.
Ay. Mm. Okay ra ni kolor nay.
Hmm? Ha?
Dadyan magiging sako-sako diri ato na yung arrange sunod.
Hindi mga sinina gyapon ni nga mga kung uban na mga hinatag sa sulod sa ko. Mga hinatag sinina nga hatag ni Luni, nila ni Bisan.
Nay, sawa daw nay, masakto ni nimo nay. Ah, Oh, gara ato ni atong ilisa niyang putol og nindot na
Sunod na sinilas na sunod, sunod.
Ay, di man ni masulob te.
sinilas. Ha, di ka
Igoy, ay, kay igo
Kay
sak igo oy, igo.
ana, sige, ana igot.
Si Dot.
di man ko di man ko tigsulob og puti kung gawas ko.
Hindi mo na puti, gray na.
Adula.
Sige lang, sige lang.
Ba pambalay ra ni siya.
Ah, sige, pangbaray na lang.
Oh, sige lang.
Sa uma na di na siya kauyon sa color lagi ang nanta kay inaani color oh.
Di ma di pambalay ra man ni siya.
Oh, sige, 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 sige.
Ah, sige lang, sige lang nay. Nga sina, naana di mo unlan no kuan ang katri pang ito i
Dapat na kuha ko lang.
Sabay katri oh.
Tanggalon lang ni nayo para masudi mong katre.
Kuha ko lang eh.
Ako man ko na siyang kuan kanang kuan man guni na ko siya kanang Ikot mo guni akong plywood kay ug magtali sali sali ko na ko sa magulang diyan na sa likod. Diyan na.
Ah.
Oo. Kay maala man ang ulan niya. Kung siya isalikod niya na diyan ang buslo.
Ano mga mga rolling man ni siya.
Wala wa na ko kuha.
Ah, sige, diri na ana oh, agi eh, sa ana.
Diri lang daw, do. Diri lang daw, do. Ha? Ang nanay.
Kaya rang kuan.
Ato nangyari sa balay nay.
Padaplin sa niyang kuan oh, kay para mabuta ang katri ari nay.
Oh.
Yan, amda ni ka na sa ni gambas ni nanay at padaplin na to na.
Dali lang duyan di. Ihikot mo guni na ko mag magulan na.
Oh, sige, sige. Ato, ato.
Si ana si Baba duyan nay para maakaagi tong katri nay. Basa-basa para mong pinturahan nay.
Ay, mao lang gyapon kulura day.
Oo, di ka ganas color nay. May nadugay mahugaw.
Anay.
Ay, di man kay di man ko magkaon dito.
Ah, okay ra, okay ra na oh. Ha?
Dili man ko diha magkaon.
Dito siya ugaw kay masuko dahil sa lingay kay
Adi man imuha man ni. Hatag man ni ni Ate Inday P B ng kuan oh.
Di man ko magkaon na.
Kanang lamisa og bangko niya napay katre.
Dili kinay.
Oh. Nanay mga slingan ni nimo ning nananaw diri. Oh, dara ang kuan oh. Hmm. Hmm.
Ay, kuan.
Oh, kahoy kay dali man to madaot.
oh, katong kawayan ay kuan.
Adi kuan. Basta kay pinturahan gud na.
Katong kawayan ay kay kuan man ay. Dili man lig-on, ano may bukbok.
Kani kuan ni nay, Jimilina na nay.
Ay ni kay Jimilina.
Good maayo na kuan. Ya, nay, tindog nay, tindog nay. Naglisod taon ang duha.
Takilid din, takilid.
Oh.
Yan.
Ah, sulod na.
Dili din, takilid din, takilid.
Ana, ana.
Dili, dili. Grabe siya nay.
Hmm. Ah, pwede.
Patindog ta.
Tindog, patindog.
Magbubok ba yung balay nay?
Oh, oh, nagbudiga ko ni nanay ang balay. Balay siya ang igso, ah, iyang yuta pero igsuon sa.
Dili ka gawas diri. Hmm? Gawas ka diri.
Oh, ayan.
Ipit ka.
Ah, sige, sige.
Asa ba natin ipa...
Pambalay naman na.
Asa ba natin ipagbuka?
Ana nay, ana nay.
Tama nilay. Kaya dasok na to dong.
Oh. Sige na.
Bukan
Oy.
Ayaw sa kay basa-basa man. Ini.
Mapilit pa.
Di, udah na dia.
Ha?
Ah, ganam na, na. Ganam na da. Ay kuan, ako ako butang sa balay. Oh.
Ayan, kinumpleto natin nanay mga kalingap na meron na ano, dyan. No. Bali daw, bali daw, bali.
Pero ako naman sa
Oh,
Ah, sige, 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 sige.
Panindot tanaw niya sa sa pan.
Ah. Ayan mga kalingap po, may ano na si nanay mga kalingap at saka may unan.
Kaya, pwede na ko yung ulan. Ah, nay, nay.
Ano dito ba nay? Dito dito ko, testing yung katoy gigda.
Picture na na to, nay, picture na.
Testing yung gigda.
Mo sa man.
Yeah, bitbit yan, sinilas. Ilaw niya, ilakaw na kay puti, mahugaw.
Dali nay.
Oh.
Di, pambalay rin na ako.
Pambalay mo lang na.
Oh, di mo ko magsulod.
Si kabago na ba na?
Lagi. Yan, nahipusan.
Dali rin ko kumakon.
Pwede, yan. Diri po yung lamisa po pa. O, nindot man diri ang i-arrange ako, be.
O nga, o nga. Ate ikaw din.
Kay pasa, bayara pa rin tigdudo.
Ay na dulo.
Biyahe. Ano kaya na? Wala na, para
Ana lang nay, ana para lami tanaw no. Para nindo tanawon.
nindot kay
Kaya po mga kalingap.
lamisa.
Oh, ana, oh.
Pwede ka mag maglingkod sa imuhang.
Di daw niya gamiton, nga daw masuko.
Ha?
Imuha man na, nay, imuha man na.
Gwapo na, nay, nay. Sirgo pa ng kulay, kumuli.
Oh. Oh, kita. Mayo pamasahe sa ano ma, driver.
Nay. Oh, ikaw na, kung di mo gana na, iana na to. Sa may gusto mo na style.
Ana lang ko.
Oh, nay. Ha? Oh, kita na na kay Katri, na na kay Lamisa.
Siyang kay ba kay Ida. Kuan pa kaning kaning
Imuha na.
Sige na, pera. Sige, tricycle.
nidawat pa lang ta ko. Nidawat pa kong katunga daw.
Tapos,
Di one hundred atong one hundred twenty thousand katunga ra kong gidawat kung kapalit ako balay daw diha na baligya.
mm. <laughs>
Nakapulsobra pa. Katunga lang ta daw sa mga tukod ba kong manghod. Nya. Dako ang pud kay iyang gi tukuran niya.
mm.
Kuan niya. Gamay na lang nahabilin na ako diha na gamay na lang.
Mm, sa gilid.
Oo, kaya ug diri sa tubangan gamay.
Oo.
Kaya ano may muhon diya kuto ba nang may balay sa tukuran.
Oo. Yung mga kalingap, ganito pag ano, no, ang gamit ni nanay, oh, talagang kalat-kalat, oh.
Hmm?
Dapat ayusin natin ito na, bigyan natin ng, ng lahi na adlaw, no?
Ha?
Para ayusin natin na yung balay.
Kanang ako say unsay ikuan sir?
No, para gwapo tanan ba? Kana ba, ibutang natin sa butangan ng uh, tarong
Lagi? Kanang kanang murag kaning lauting.
brag iskalod, brag, brag kabinet.
Oh, murag lauting.
Oh.
Ano?
Ha? But, buhatan natin na imong balay sa sunod para arrange masyado ang imong gamit.
Kanang murag kanang murag ang sa man kanang murag kanang gamay nga payag.
Dili, dili payag yung kandang iskalon lang.
Pati may daghana kay mga sinina ang guni uban sa barko sir, ang uban hinatag ni Pransa, hinatag ni Pransa, hinatag ni Loni, ni Bisa.
<laughs>
Pati daghana ni. Ang uban taga Balasino, mga pati daghana tapok lagi mga hinatag.
Oh.
Uban na.
Oh, kaya sunod, i-arrange na to. I-arrange na.
Ang uban na to, pag kasulod to kuto mga gikas Jinsan to pa sa gawas.
one fifty man siguro. two hundred. two hundred. Oh.
Kato ta gawas, wa kagawas, ah, Jinsan to wa kasulod re.
Mm. Ito si Jinsen.
Niya sa kay kuan.
Hmm, lagi ha, Jinsan. Ha?
Ah, sige.
Ang kat to sa gawas ta, wa kasulod.
Mga sinina sa kong papa nga namatay to rito. Mga igsoon ko namatay na po dito sa gawas.
Mm.
Wa diri wa wa diri mo.
Ah, di na nagsunog to ilang masina, namatay naman.
Hmm, taras gawas lagi. Kini mga kuan kani.
Kaya mga kalingap, ito po si Nanay Dina, no? Yung uh, ating binigyan ng uh, mesa, no? Yan po yung mesa at saka kama. Pero meron na siyang uh, mahigaan at saka makainan, mga kalingap, at saka upuan, no? Mula kay Ate Inday P B, yung mga uh, mesa natin at saka upuan. At saka yung uh, may kunting pera din si Ate Christy, uh, Ate Inday P B na isinama natin doon sa kama na ginawa natin mga kalingap na kay Nanay. Para kay Nanay Dina. Gusto namin uh, mano si Nanay. Hindi ka ba talaga nakatulog na na ano, Nay? Sukad-sukad? Wala ka nakatulog katri?
Wala kaning ah,
Karon pa, karon pa.
Mahayang kani siguro yung folding bed siguro ngano man ninay dili na.
wala kay diri naman ko.
Eh, wala na, punit na oh.
Ilahan manghod
Ayan.
Ay, oo,
na.
Ayan pa yung ano, oh, ganyan oh.
nahagka dahil siya, oh, punit na.
Oh, punit na.
Kaya nahulog siya, sakit ang likod niya sa kuan, bakal.
Oo, sakit.
Mahapla siguro.
Doon ay, gwapo ng tulog ni mo dito.
Oh, dito na, nay. Lagi lingkod na eh.
Ah, bago pa man lagi pinturahan no.
Di na, tapos na, ugan na na.
Kung tinay banig. Nanay banig.
Nanamabanig.
Di na lagi kante.
Imo ka ay ako ate.
Among gipalit para sa imo.
Ani nay para ni sa imo nay.
Naging ko lagi kan.
Oh, gwapo kay nay oh.
Ha? Among gipaimo na. Oh.
Nara diha.
Oh.
Pagbuhat kami nagpalit sa kahoy.
Diha wa.
O gikan ka Inday T V. Kami ah, dito sa mo ang ibuhat balay.
Asa na kita inyo di ay?
Poblasyon.
Ah, dapit ang poblasyon.
Palengke.
Palengke.
Ah, sa palengke ra di ay mo.
Hmm.
Adi tayo no nanay.
<laughs>
Di maganda na yun. Oh, maganda na ng higaan mo. Di ba? Gwapo na, nanay banig, nanay uh, kat, uh, nanay ano, nanay lamisa, nakaunan. Ayun na din magkaon dito na sa lamisa. May upuan ka naman oh. Oh. Ha, dili na ka magkaon di ha.
Di man gud mag- mag-away man gud na sila dito kay ganito.
Bakit mag-away?
Yang di kong pagkaon daw sa sir.
Oh.
Kay mag-away man kan si Berto ug si Ding kay kay gani ba mga driver pakaon man ang
Bakit?
Muban ka na ko.
lubot ko. <laughs> Ay nagalubot pakaon sa ko kay nagtungtong ng ligid.
Ber,
Yeah, tatat.
Nagtungtong daw ligid. Abi ni mo nga kana C R nila diha sir. Mga ligid na.
Mm. Mm.
Dagko kay ligid nga mura ligid sa wheeler.
Mm.
Duha sa ubos kaligid kanang C R niya ang nagbuhat na katong kagawad sa Taga-Bundayan.
Oo.
Nagpatong ang blue nga drum.
Tapos?
Drum blue. Nya pagman ang drum nga blue gipatungan og ligid usa ka usa pud ka ligid sa ibabaw.
Mm.
Dagko kay ligid mao na ilang C R diha.
Mm.
Paalam.
Mao na mag-away silang James Berto og <laughs> kanang taon ko diha.
Ayaw, ayaw nang, ayaw nang, gawin kaon nang diya.
Kaya
Sa imo man lamisa.
mag-away sila kay
Bakit magsilo sa imo?
di mag-away sila kay ngano. Ligid man gud ang ilang C R ba. Kaya ilang kalibangan. Nya nagtuo man siya nga ligid kuno na.
Mm.
Ano naging?
Ang lamisa, pagtuon niya ligid.
Eh, lamisa na, oy.
Kung mauna nga diren lang sa ubos sige.
Kaya dig, dig sa sunod, yun nga, dig na ka na magkaon na.
Mm.
Oh.
Maglingkod ka na, tapos dito sa lamisa, tapos pag natulog ka, dito ka na sa katrin mo matulog.
Mm.
Magsige lagi sila away basta ari ko mukaon.
Sige lang, hayaan mo sila mag-away.
Sayo man yun.
Ano?
Kaya ang driver daw ko no, kanang ipakaon man ko ng lubot.
Ganun talaga si Nanay mga kalingap, no? Kaya kinausap mo na talaga. Medyo uh, nalihis po konti dahil po, no? Si Nanay po, eh, ano, may uh, diferensya po konti.
Maingon lang, maingon na siya. Ay, panghilabot niya. May mag, magkaon si Dindin, ay paghilabot <laughs> yan. Kaya pag-abi ko nung ipakaon na yan lubot. <laughs> Kaya ang ilang yung C R, ligid.
<laughs>
Ah.
Kanang ilang C R dito sa bangag, ligid.
Mm.
Ay, panghilabot niya, magkaon si Dindin.
Ayan mga kalingap po, no, na ayan, tinatingnan na yung ano, table at saka ano, yung higaan niya, ano, yung katre, yung kama po niya. Talaga pinagawa natin mga kalingap to para po, no, para mag, oh,
Ay, dihara day mo. Sa palengke ra day mo.
Mm.
para po maganda yung tulog ni Nanay Dina, no? At saka gwapo na yung pagkaon niya. No, di na maglisod. Ayan na magli. Ayan na di mag ano.
Sulay, sulay dito lingkod na sa imong katri day.
Sige daw dito ilingkod daw.
Testing daw nay.
Sige, testing dire
Asa man?
Dara, lingkod dito nay, lingkod sa imong katri.
lingkod. Dire, dire.
Ah, dire.
Oh, lingkod ri diha nay.
Dire sa katre.
Oh, da, testing daw.
Di kay picturean ta ka nay dito ka nay.
Mabot ka sige na.
Oh, lingkod dito nay na. Oh.
Gwapo po ni yang, yang, ano?
Oh, oh, kana imuha, oh.
Uligo na, nay. Kwando yan? Kwando yan?
Gwapo, no?
Imuha, oh.
Kwando yan? Kwando yan? Ano? Ano muna?
Ah, di niya ko tanggalon.
Karon pa mo.
Tanggalan na para maghigda ka di ka masangit. Oh, ano ba? Nindot na balay nanay ba? Nana siya katri.
Balay man isa kong manghod, oy. Oo, niyang, ang yuta, ang ako ay ni lut, ang yuta rin man.
Mamanghod nimo, okay lang. Wala man siya dire, ikaw may nagpuyo. Oh. Oh, nindot na kayo nay. Nana kayo ulan. Imuha na unlan na gamitan na.
Imo nang ulan.
Nya, mubalhin na sila dire, kay bihan sila ito sa ilang kuyan.
Hmm.
Nya, ilang man daw ni ilang sa bumbong ka pareho ka ng gwapo kanang bumbong.
Hmm.
Hmm.
Mahalo.
Ikaw, saka naman tulog. Dalo ni mo yung katri.
Oh, niya kaning anak kaning anak niya ibalhin diya na.
Hmm.
Mag kining bungbong daw niya mo la ibungbong ko sa balhin sila.
Nasa na pa, gipanisan ka pa. <laughs>
Kaya ang ilaha dong kuan diya na. Isa nung nagwapo ng bungbong pero dugay pa iyang anak wala pa katigong.
Hmm.
Ah.
Hmm. Kaya bungbong daw niya kay bungbong sa kuan ibalhin ibalhin ko dito.
Hmm. Hmm.
Nay, tanggalon din nimo nay kay murag di naman ni malingkuran nay, mura man ni siya kurtina.
Yung nga, pangit ba tanaw ni oy?
Kuan man gud eh, sir, kusog kayong ulan, muana man ang ulan gud niya mabasa.
Ah, iya mo daw niya. Yeah. Oh.
Ako man ang isa, higot ng plywood ni itabo na ko. Oh, itabo na ko ang anak sa katre.
Ah, tabon din niya. Ah, makuan di si nanay may na.
Mo ang kini nani no. Kusog kay ng ulan diha.
Mabasa day ka diha nay magulan nay.
Oh, mabasa.
Hello ay na nanay.
May lagi ng anak anak ko diha Butang ng katre. Kay babasa mo ko diha ni.
O tapos ko ano yung ka- kaunan diri imong imong butanganan.
Nya musta na napakay bugas na grocery, napakay bugas.
Ha? Oh, naa gamay.
Ah.
Kay akong pong patagaan sila diha na niya nagbiko ko.
Ayun na ihatag kay imo man to.
Oo, imuha man ng bugas. Kaluoy ni panghatag ni.
Mga tagib ka sa imong igsoon.
Di
Maghatag man meron si mong igsoon.
kaya naman masahero diha nang akong pagmangko niya wal niyang sawa usay way way kita.
Hmm.
Tagaan man akong bugas.
Hmm.
Iwa si bugas.
<laughs> Oh, naman si nanay.
Paalam ka na, magpaalam ka na kay nanay.
Umulan ni diri.
Ah, sige nay.
Umuulan ni. Muanak man ang ulan di. Ako lang ni isibog dito.
Oh, sige, sige, sige. Nay, eh, ah, ah, magpaalam na kami ha, ano, bigyan pa namin ng bigas yung iba.
Ganun. Salamat. Mm.
Ha?
Mm.
Pwede ikambyo lang ang lamisa dire niya ato dito ang katre.
Pwede, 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 pwede.
Oo, pwede. Yan, i-arrange ni mo.
Kay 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 ang ulan mo anak man oh.
Dito, dito, tang, dito na yung katre.
Oh, niya ang ang kining kuan lamisa lang dire.
Ay, mayo, dire ang lami, ang katre na.
Oh.
Okay, dire sa layo, layo, dire, dire, dire ban.
Ato siyang ipadas din kay kaning kaning ang ang ulan man gud ang mudagan man ang ulan dire.
Ay, makuan man daw siya. Ah, dire yang gusto ang katre.
Oh, naraw buso.
Ay, na may butas pala dyan. Oh, may butas daw sa bubong ni nanay.
Ang ulan mudagan niya kaningon.
Maulanan siya. So, asan niya ikuan?
Ya, ibutang na nako diha ang katre gina asa ibutang kay murag layo-layo pa sa ulan.
Iirog. Na, bugat ba yan na pa? Kaya ra?
Layo sa kwarto dili.
Basta diri dapit.
Hmm, diha dapit.
Subuan.
Tamo sa sentral eh.
Ha?
Taga sentral mo.
Ay, naarami sa palengke lang jud na dapit.
Ay, paminta ko piday mo.
Oo.
Na, paano yun, magamit yung dala?
Ay, lang na.
Na, ako na, ako na.
Di kaya ni nanay.
Bago pa din ano, pilit man.
Oo, bag bagong pintura kahapon pa yan ay kaso lang di man ay masyadong ano.
Pilit bang ba din gana?
Ay wala man ay brown man yan sa ilalim. Mm.
Oo, hindi na magkasya rin na ba?
Oo.
Dito na siguro na yun.
Sige lang pa siya lang di, basig di niya ma, basa man daw dito, butas daw yung bubong.
Hmm.
Yan na, bahala siya.
Ay, diri kay, no, naman yung
Ya lang na. Kaya mo ang ang ulan, mo anak man gud mulusot mo bintana og dito.
Oo. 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 Balhin na lang to iyahang kuan oh.
Hmm.
Ito sana, oh, tanggalon na sana niyo.
Ha?
Ay tab
Tanggalon na lang niyo.
Ya, ya lang sa sir.
butangan man daw niya.
Ha?
Kay ako man gud siyang patungan man gud ako man ihiktan mo kaning plywood nga isalikod na ko kay muda ang ulan mo sulod lagi diri.
Ya lang. Butangan daw na niya gatop. Butangan daw niya bala uh, plywood. Tulo daw.
Kay mo anak gani mo. Mo mabasa ang katre.
Hmm. Ah, sige, sige.
Oh, sige, sige, sige.
Ya lang sana. Ako na lang ko.
Or i-move ni siya dito. Dili niya pa-move.
Okay. Kung nanay sa lipod yan na, kung mabungbungan ng ibubo.
Ah, sige. Sige na, paalam na kami na ha.
Mm. Oh, salamat.
Bueno, yan po mga kalingap no.
Oh, ayan, may ano ka na.
Tapos na tayo. Binigyan pa natin ng kamas na na eh. At siya lang po na ba na mag-alis mga kalingap no.
Oh, mag-arrange. Oh.
Ah, talaga naman marami pa rin mga gamit si nanay nagkalat.
Si pagbabay na dito na, magpasalamat tayo kay
Ay, pasalamat kay Ate
Bye-bye.
Ate Inday P B.
Christy, Ate Inday P B.
Unsa may dagway anak niya oy?
Gwapa na si Ate Inday P B.
Gwapa.
Asa man day? Asa naong niya tay?
Ah, na, na, basta na lang sa makita kanya diri sa kuan.
Pare-pareho na na yun, ano. Makita ka niya.
Oh, diri sa
Pero di di ada sa tubangan makakita ko niya.
Wala po, di po.
wala wala pod. Sige lang, mangita mig picture ni ate.
Siya lang makikita doon sa ano, sa Laing Nasod.
Oh, ah, gusto nimo
Ah, to ada siya lang nasod.
Hmm.
makita siya. Sa babay ka na siya diri, makita ka niya diri.
Babay ka lang sa kanya, makita ka niya. Na, Ate Inday P B, maraming
Ah, salamat.
Mm.
salamat kay Ma'am Idiwaw sa pabigas sa kay Mama ano,
Oh.
Ah, pray.
Big Free.
Hmm.
Oh, sige.
Kaya nangutana lagi tong kuan gina katong uban lagi pantagaan ng bugas. Asa ra man tong manghatag og bugas di ni ning wala pa lagi.
Oh, mi kabalik kadto kay nangita mi katre.
<laughs> Na naara di ay. Mm. Wala pa lagi diyan niabot.
Mm. Yep.
Ah, sige na. Sa sunod, magbalik mi diri atong hiluan ni mulay atong i-arrange ha.
Oh.
Ha, ano?
Unsa anya asa man ibutang nimo nga sako.
Ah, sige lang, mangita lang tag paagi.
Ay, ibutang na itong butanganan para dili magkalat-kalat ha.
Oh.
Lagi na di man na maarang di man pud makasya kay daghan man ni.
Hmm. Magsugot ka, magsugot ka diri sunod, magbalik mi ano atong i-arrange ni ha.
Lagi niya unsa bay ah, wa mo pud kabutangan lagi.
At sige lang, pangitaan na itong uh, medyos na medyo maayos siya ha.
Kay di man ni magkasya tungod sa kadaghan.
Hmm.
Close na.
May ta tong dapay launting.
Ayun na po mga kalingap at maraming salamat po. At bago po kayo magpaalam, suportahan natin, suportahan po natin lagi si Kuya ValSantosMatubang, at Edna Vlog at Kalingap Rab, at Bunting Kalingap po, no? At maraming salamat at God bless po sa lahat ng Kalingap.